Ah, tulala. Ano? Ang lalim na iniisip. <laughs>
Ba, nang babalato ako kay Cute. Hindi man lang ako binigyan, hindi man lang ako binalatuhan. Idol Mac, ayan na si Belekoy. Ah, pakanta-kanta pa.
Ano?
Ah.
Kuya, hindi mo man lang nilibre ka ako.
Ayos niya, Idol Mac eh. Inis na ba ko niyan?
Oo.
Oo.
Ayun sinasabi ko.
Kaya mo, Idol Mac, hindi na makakatrim sa akin yan.
Oo.
Oh, ito na, oh. Pre, todo mo na yan.
Sobrang galante nito ba? Ah, bakit? Ba't natawa ka?
Kuya, ipipita ko yung Makmak.
Oh, ayos ka ba? Sorry mo yan.
Kukunin ko lang yung binigay ko 100. Eh, para siya na yun ang libre.
Ba, 100 lang ang ano mo dyan ha. Kukunin mo ha.
Oo, kukunin ko 100 lang.
Oo. Oo, sige. Oo.
Ano to, kuya?
So, yun, mga idol, good morning. Ayos ah, pagkakalabas ko sa kalsada, ah, may nabalitaan agad ako ah. Nanalo pala sa loteng to si Cute. Nasaan na? Makakalibre yata. Ah, tulala. Ano? Ang lalim na iniisip. <laughs> Good morning. Ano?
Ba, nang babalato ako kay Cute.
Bakit?
Tumama daw sa wete.
Oo nga, nabalita ko nga sa labas.
Hindi man lang ako binigyan, hindi man lang ako binalatuhan.
Eh.
Kahit mamerienda nga, eh, wala eh.
Ang tindi naman ng taong yon.
Wala na ako ano ba? Oo nga.
Eh, ngayon, humingi na ba ng mainit?
Hindi pa napunta.
Patingin ko, hindi hihingi yun.
Ba, hindi ko naman bibigyan. Oo.
<laughs>
Eh, sa ginawa niya sa akin eh.
Eh, kuya, nung nalaman ko nga sa labas na nanalo sa lote, alam ko na na hindi mo bibigay yon kahit pang FD.
Oh.
<laughs> Eh, alam mo naman ang kunat doon.
Eh ba, bibigyan ka nun, Idol Mac. Ay, lagi mo nililibre na.
<laughs> Nako kuya, kahit lagi ko nililibre yun, ako po, ang kunat nun.
Eh, siya ba?
<laughs>
Parang ano yun, yung ano nga ba tawag doon? Belekoy.
Ah, bili ko yan, bili ko. <laughs>
Belekoy. Sunod, tama-tama.
Ah,
Yung pangalan na natin doon, Belekoy.
bili ko na, ano? <laughs>
Oo, wag nang cute. Belekoy na lang.
Ah, kunat eh.
Oo, kunat eh.
<laughs> Eh, naisip ko nga, nung nalaman kong nanalo sa loteng, eh, kinuha ko to ah, itong wallet na to.
Wala. Oh. Oh, ano gagawin mo dyan?
Tignan mo yung laman. <laughs> Tignan mo yung laman. Ano?
Oh, ano to?
Karton.
Oh, ano gagawin mo dito?
<laughs> Dahil dyan sa wallet na yan, na may lamang karton, makakalibre tayo ng pang-FD doon.
Oh.
<laughs>
Ah, ayos dito eh, no?
Naipag-isipan ko na agad yun. Alam ko kasi hindi makakahirit doon eh.
Ah, gano'n ha. O, sige.
Ang gagawin natin, <laughs> ano yung wallet?
Oh. Oh.
Kakapitan mo tong camera.
Oh.
Tapos, mamaya, pupwesto ako dito.
Oh.
Ang gagawin natin, ilalaglag ko tong wallet. Tapos, doon mo na malalaman. Pag nangyari na, doon mo na malalaman. Alam ko na, gala mo dun.
O, sige.
<laughs> Kapitan mo.
Alam mo, o, sige na. Alam.
Pag yung ano, kuya, pag nandiyan, sabihin mo.
Ah, sige, oh. Sigurado ka, Idol Mac, ha?
Makakalibre tayo, kuya.
Na naman. O, sige, ah, tiwala ko sa'yo, ha, Idol Mac, ha?
5 minutes later.
Ano bang tinamaan nun? Tumbok?
Tumbok dos.
Ah, dos lang.
Oo.
Eh, ang swerte naman nun.
Opo. Ah, Idol Mac. Ayan na si Belekoy. Ah, pakanta-kanta pa.
Ano ah?
Ang saya ko.
Ah,
Ba, ang saya, ano?
masaya nga.
Diba?
Panalo kasi. Ano, balitang-balita ka, nanalo ka sa loteng, ha?
Angas niyan eh.
Baka kanino mo nalaman?
Na, paglabas ko pa lang ng kalsada, may nagbalita na. Tapos pagdating ko, binalita rin ni Kuya. Oh.
Opo.
Oo, pre, dadas-das lang yun.
Wala, kahit na nga ba dos lang eh. Magkano yun? 1-2 yun, di ba?
Ba, oo, malaki din yun.
Tapos si Kuya, hindi mo man lang nilibre ka ako.
Ayos niya, Idol Mac eh. Inis na ba ko niyan?
Oo.
Oo.
Ayun, sinasabi ko eh. Pag yung, ano, halimbawa, lagi ka nahingi ng mainit dyan, di ba? Malamig, pati malamig, malilibre ka.
Oo.
Kaya mo, Idol Mac, hindi na makakatrim sa akin yan.
Oh, ito na, oh.
O, tingnan mo, pag nasasabihan ng
Oh.
Ba, ayos, Idol Mac.
mga ganon, sabay dukot.
Isang salita mo lang ha, parinig pa lang yan, binigyan ka na. Wala niya.
Eh kasi mali naman talaga kasi yun.
Hindi, kuya, kaya ako ginanan niya, kuya, para isang bilihan lang.
Ang lang.
Isang bilihan lang din, para isang anuhan lang.
Isang libre lang.
Oo, isang libre lang.
Ay, yabang ah.
Kaya pala eh. Ako lang pala, hinihintay eh.
<laughs> Ay, yabang ah.
Eh, eto. Ano to? Todo na to.
Oo, pre, no problem. Todo mo na yan.
Oh.
Ang angas.
Idol Mac, nakapag-English ah, no problem.
<laughs> Oo nga, iba talaga pag nananalo sa lote, no?
<laughs> Opo, wala ba?
Ano, bibili na ako.
Oo, pre, todo mo na yan.
O ba? Sobrang galante nito ba? Ah, bakit? Ba't natawa ka?
Kuya, ipipita ko makmak.
Oh, wala. Isauli mo yan.
Oo, susuli ko naman to, kuya eh.
Wala ka ba? Ayos ka ba? Isauli mo yan.
Eh, kukunin ko lang yung binigay ko 100. Eh, para siya na yun ang libre.
Cute.
Oh.
Isang daan lang ang ano mo dyan ha. Kukunin mo ha.
Oo, kukunin ko 100 lang.
Oo. Oh, sige. Oo.
Oh, ano to, kuya?
Ano? Ano yun? <laughs>
Ano?
Aba!
Ayos ah. <laughs> Kala mo ah, naisahan ka ni Idol Mac.
Much, much later.
Nakatikim ka ng karton, no? <laughs>
Ba't seryoso yan?
Ayun, dismaya.
Bakit?
<laughs> Iba namang karton ng wallet eh.
Tinignan na, tinignan na. <laughs> Ano, bigla ka na pabunot ng ano, pangmerienda. Ano, alam mo, mababawi mo, ano?
Idol Mac, hanga na ako sa'yo. Ang galing mo. <laughs>
Pre, baka may sukli pa.
Ba, wala na, ito na, bumuli ako yosi. Wala.
Ba, ayos ka, cute. Sabi mo, todo na.
Oo. Bigla nag-aalap na sa kulay.
Ba, oh. Ba, nakapagsalita ka pa nga ng ano eh. No problem eh.
Ano kaya, ito na tayo.
Okay, huwag na natin isama si cute. <laughs>